Sa probinsya ng Antique, may isang baryo na matagal nang binabalot ng takot. Sinasabi ng matatanda, doon raw naglalagi ang mga nilalang na hindi tao, kundi halimaw na nag-aanyong tao sa umaga. Ngunit pagsapit ng gabi, sila'y nagiging aswang. Ayon sa mga kwento, nagsimula ito noong dekada singkwenta. May isang misteryosong babae na dumating sa baryo. Mahinhin, tahimik, at halos walang nakakaalam kung saan siya galing. Pero kada buwan, may nawawalang hayop, mga manok, baboy, kambing. At minsan, pati tao. Isang matanda ang nagkwento na minsang nasaksihan niya ang babae habang kumakain ng atay ng hayop, hilaw, tumutulo ang dugo sa labi. Simula noon, kumalat ang balita, may aswang sa Antique. Isang gabi, si Mario, isang magsasaka, ay naglalakad pauwi. Madilim at ang tanging ilaw lang ay lampara. Narinig niya ang kakaibang pagaspas ng pakpak. Ha! Para bang isang malaking paniki ang lumilipad sa itaas. Napahinto siya. Nang lingunin niya, may babaeng nakatayo sa dulo ng daan. Maputla, nakangiti, at unti-unting nagbabago ang anyo, naggangalit ang mga mata, tumutubo ang mahahabang kuko. Napatakbo si Mario. Ngunit mula sa itaas, biglang bumagsak ang nilalang. Halos madampian siya ng kuko, ngunit nakaligtas siya at nakarating sa bahay, nanginginig, halos hindi makapagsalita. Kinabukasan, ikinuwento ni Mario ang nangyari. Ngunit karamihan ay hindi naniwala. Ngunit nang sumunod na linggo, isang bata ang nawala. Ang bangkay nito natagpuan sa gilid ng ilog. Wala nang laman ang tiyan. Lalong kumalat ang takot.
Nagpasya ang mga lalaki sa baryo na magbantay. May dalang sibat, buntot paagi, bawang, at langis na banal. Nakaupo sila sa gitna ng kagubatan, naghihintay. Bigla, isang malakas na pagaspas ng pakpak ang narinig. Dumating na siya, sigaw ng isa. Sa itaas, bumaba ang isang nilalang, kalahating tao, kalahating hayop, may mahabang dila na parang ahas. Sinalubong ito ng mga sibat, ngunit mabilis itong umiwas. Isang magsasaka ang nahablot at dinala pataas. Sumigaw ang iba, hinagupit ng buntot paagi ang halimaw, at ito'y bumulagta sa lupa, nanginginig ngunit buhay pa. Akala nila ligtas na. Ngunit kinabukasan, tatlong bahay ang sinalakay. May mga patay na hayop at isang babae na buntis. Muntik nang mawala ang sanggol sa sinapupunan. Simula noon, hindi na lumalabas ang mga tao paggabi. Sarado lahat ng bintana at may nakasabit na bawang at asin sa pintuan. Ngunit isang gabi, dumating ang pinakamatinding laban. Sa gitna ng ulan at kulog, bumagsak sa baryo ang nilalang. Wala nang pagtatago, hayag nitong ipinakita ang tunay na anyo. Pulang-pula ang mga mata, matatalim ang ngipin, at napakahaba ng dila. Nagsigawan ang mga tao. Isa-isa silang kumilos. Ang pari ay nagbasbas ng langis, ang mga lalaki ay sumugod dala ang buntot paagi, at ang mga babae naman nagbuhos ng asin. Nagsimula ang matinding labanan. Tumalon ang aswang, tumilapon ang isa, napahawak sa leeg. Ngunit bago pa siya makagat, isang sibat ang tumagos sa katawan nito. Nagliyab dahil sa banal na langis. At sa huling sigaw na nakapangingilabot, akala ng lahat tapos na ang lahat. Ngunit isang matandang babae ang biglang ngumiti sa gilid ng gubat. Hindi pa ito ang huli, bulong niya.
At simula noon, kahit patay na ang aswang, ang mga taga-Antique ay naniniwala na ito ay hindi kailanman tuluyang nawawala. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Dahil marami pa tayong kilabot na ilalahad.